Makakain pa tayo.
Okay.
Laban! Laban! Babawi! Bawi!
Noong nakaraan nga pala mga mare ay nagpunta ako sa Art Capital of the Philippines, ang Angono Rizal. At sa wakas nga mga mare ay makakalanghap na naman tayo ng usok ng jeep. Charis! May get-together kasi kami ngayon ng aking mga kaibigan slash mga kababata. twenty-eight years na nga kami magkakaibigan mga mare pero parang wala pa rin nagbago at sobrang close pa rin namin. Dito nga kami sa bahay ng isa naming kaibigan at magpapajama party nga kami.
Din.
Aba, bang sososyalan eh. Before lunch nga ay nandito na kami kaya naman pinakain na nga kami ng aming kaibigan.
Busog.
Busog-lusog nga kami sa sarap ng inihain sa amin at mukhang mapapadayo ulit kami sa susunod. At habang kumakain nga kami mga mare ay wala nang ang tigil ang aming kwentuhan at feeling ko nga ay kukulangin ng araw na ito para sa aming maritesan. Ay este ang kwentuhan pala.
Pagkatapos.
Tapos naman namin kumain mga mare ay napagdesisyon na naman namin na pumunta sa S M dahil may bibilin nga kami mga kailangan namin sa pajama party.
Nat.
Natutuwa nga ako dahil kahit ganitong mga edad na nga kami ay nagkakaroon pa rin kami ng time para makapag-bonding. Actually, pito talaga kami dyan mga mare kaso nga lang ay hindi nga nakasama yung dalawa. Pagdating nga namin sa S M ay dumiretso na nga agad kami sa supermarket dahil magkakaroon nga kami ng challenge. Kung anong kulay kasi ang suot namin sa pajama party ay ganun din kulay ang mga bibili namin sa supermarket. Nagsimula na ngang maghanap ang mga kaibigan ko at ako naman ay hirap na hirap dahil kulay gray nga ang natapat sa akin. Diyos ko da. Medyo nahirapan nga ako paghahanap mga mare dahil hindi ko naman akalain nakakaunti lamang ang kulay gray dito.
May.
Mabuti na lang talaga at nahanap ko itong Pringles na kulay gray at itong lemon drinks na hindi ko mawarian kung kulay gray ba o ano. Dahil medyo mahirap ngang maghanap ng kulay gray ay kumuha na nga ako nitong Coca-Cola na kulay silver dahil magkalapit lang naman ang kanilang kulay.
Nag.
Naglibot-libot pa nga ako at naghanap-hanap mga mare at sa paghahanap ko nga ay nakakita nga ako nitong Kisses na may touch of gray kaya kinuha ko na rin. Kinuha ko na nga rin itong Hershey's na may touch of gray din dahil sobrang hirap talagang maghanap. Nalibot ko na nga ang buong supermarket kaso ay bihirang-bihira talaga ang kulay gray at pati nga itong Lucky Me ay tingin ko nga ay kulay gray na rin. Colorblind eh. Nagsisisi talaga ako kung bakit kulay gray nga ang napili ko dahil pinahirapan talaga ako. At kung alam ko nga lang ba na ganito kahirap hanapin ang gray ay di sana'y nagpink na nga lang ako ani para wala ng challenge.
Ko.
Ito nga lang yung napili kong kulay gray at tinulungan pa nga ako ng mga kaibigan ko dyan maghanap.
Nag.
Bayad na nga kami at lumabas na nga kami ng supermarket dahil titingin nga daw sila ng cake. Dito nga nila napili sa Karamia dahil masarap nga daw ang mga cake dito at sabi ko rin ay gusto ko ring matry dahil never ko pa nga yung natikman.
Ab.
Ba, ay Goldilocks at Red Ribbon nga lang ang alam kong bilihan ng cake ay meron din palang Karamia ni. Niyaya nga rin nila ako sa S B mga mare at sabi nga nila ay magkakape nga lang daw kami.
At.
Dahil nagugutom na nga kami ay kumain na nga kami nitong biskwit na nabili din namin dito sa S B. Char. <laughs> Sabi ko nga ay lulubos-lubusin ko na dahil wala nga nito sa isla. Parang kailan nga lang mga mare han eh, palagi pa kami nakakyat sa puno sa bukid at tamang kain lamang ng Jolly at Chiquito ay ayos na ayos na kami doon.
Pagkatapos naman naming magkape ay dumiretso naman kami dito sa Mister D I Y.
Bibili
Bili rin kasi kami ng mga gamit para sa aming pajama party at sabi ko nga ay hindi ako magpapabudol kaso pagpasok ko nga ay nagdadampot na nga ako na nagdadampot ng kung ano-ano na hindi naman kailangan. Diyos ko, day! Ginabi na nga kami sa S M at sabi nga namin ay umuwi na nga kami para makapagsimula na nga kami mag-party. Hindi nga namin na-celebrate ang may birthday ng July at August kaya naman parang celebration na rin ito ng aming birthday.
kapag
Pag talaga may birthday sa aming magkakaibigan mga mare ay sinisigurado talaga namin na masa-celebrate namin ito kahit sa isla pa yan o dito sa kabayanan. Sinimulan na nga naming ayusin ang mga nabili naming mga foods by color at inilagay na nga namin ito sa mga tray.
na
Napakaswerte nga ng aking mga kaibigan dahil hindi na nga sila pinahirapan sa aming challenge. Inayos na nga nila ang red at ang blue at ako naman na nag-aayos nitong kulay green.
inayos sin
Sinunod ko namang ayusin ang mga nabili kong kulay gray at pagkatapos ay itong black.
na
Naku mga mare, kailangan yatang marami kaming inuming tubig dito dahil mukhang magkaka-U T I yata kami. Pero napakaganda palang tingnan nito mga mare, lalo na nga nung naayos namin ito. Pagkatapos naman naming ayusin ang aming color tray party ay magluluto naman ako ngayon ng pizza. Naggayat na nga ako ng sibuyas at pagkatapos ay nai-prepare ko na rin ang lahat ng mga sangkap na aking gagamitin. Inilagay ko na nga ang lahat ng sangkap at panoorin nyo na nga lang kung paano ko ito inilagay isa-isa.
binili
Binili nga lang namin ang lahat ng sangkap na ito sa supermarket at wala na nga kayong hahanapin pang iba dahil nandun na nga lahat. Napapasayaw pa nga ako dyan dahil nilalabanan ko nga ang aking antok at baka hindi ako makakain nitong aming mga pagkain. Aba, hindi pwede iyon. At sa wakas nga mga mare ay natapos ko na rin itong pizza at ilalagay ko nga lang ito sa air fryer.
hindi
Hindi nga ito kakasya sa air fryer kaya hinati na lang namin ito sa gitna at sampung minuto nga lang namin ito lulutuin. Habang ako nga ay nagluluto ng pizza ay may nag-aasikaso naman sa pagluluto ng spaghetti at fried chicken at pagkatapos ay nagkantahan na nga kami.
in.
Kung hindi nyo nga natatanong mga mare ay kaboses ko talaga si Sarah Geronimo, kaso ay nabalis nga lang ako nung araw nung baby pa nga ako. Naayos na nga namin ang aming mga food sa table at nagsimula na nga rin ang aming pajama party. Naku mga mare, sinasabi ko sa inyo, napakasaya talaga. Nairampa na nga namin ang aming mga color tray party at para nga kami nagbalik sa pagkabata. Napakasaya talaga kapag nagkasama-sama ang magkakaibigan, lalo na siguro kung kumpleto kami, ani. Kaya kapag ganitong may get-together talaga kami ay hindi ko talaga pinapalagpas dahil maiksi lamang ang buhay.
Kahit.
Kahit nga mga nanay na tayo ay kailangan pa rin natin ng mga ganitong ganap para iwas stress. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to at nakaabot kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.